Kaugnay pa rin ng pagsasampa ng kaso ng D S W D laban sa ilang lokal na opisyal ng Iloilo City dahil sa anomalya nga sa pamamahagi ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program. Makakausap natin si D S W D spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang tanghali po sa inyo, Asec.
Magandang tanghali, Miz Cheryl. Magandang tanghali din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyo pong programa.
Asec, balikan lamang po natin itong modus nga sa pagtapyas sa ayuda mula sa sampung libong piso na dapat matanggap ng mga benepisyaryo. Base po sa inyong fact-finding, kailan pa ito nagsimula?
Well, uh, Miz Cheryl, batay nga doon sa isinagawang fact-finding investigation ng D S W D, uh, merong ditong buwan ng Nobyembre na kung saan nga po nagsagawa kami ng tatlong payout activities ay uh, nangyari itong uh, uh, pagkaltas nga noong halaga na natanggap ng ating pong mga beneficiaries under the Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ang nangyari, Miz Cheryl, ay um, uh, pagkatapos ng payout activity at kung nakauwi yung mga kababayan po natin na nakatanggap ng tulong, ay dito sila pinuntahan ng mga barangay officials. At dito nga sinabi na i-remit sa kanila o ibigay sa kanila yung either eight thousand or nine thousand pesos uh, nung kabuuan nung halaga na natanggap po nila. So hindi natin alam kung kailan pa ito nag-uumpisa, nag-umpisa, uh, but based on the report that we have gathered, dito po sa tatlong uh, payout sites na ito na-identify. Dahil yung mga complainants, yung po mga individual na nakausap natin, ay ito yung mga na-identify na instances. But alam mo, Miz Cheryl, uh, meron din kasing mga ganyang pangyayari ano, na, na naganap. In fact, uh, sa may Davao region, nung nakaraang taon, uh, na kung matatandaan natin, yung buntis na nanay ay nakaltasan din nung halaga na natanggap niya nung siya ay nakauwi sa kanyang pong uh, bahay after receiving the aid. So, may maganda talaga mga instances and uh, we're very much firm in uh, ensuring na mabigyan ng karampatang aksyon yung ganito pong mga pangyayari.
Ano po ang mga posisyon ng mga opisyal na sangkot? May organisadong grupo rin ba sa likod nito?
Well, uh, batay doon sa mga complaints ng mga kababayan natin, uh, meron pong mga barangay chairman, barangay kagawad, at iba pang mga uh, barangay uh, officials. And uh, hindi natin masabi, Miz Cheryl, kung meron bang organisadong grupo, but uh, it was very clear, ano, based on the complaints of uh, those who we were able to talk to na uh, mga barangay officials po talaga nila ito.
Gaano karaming beneficiaries po ang nagreklamo? Ano po ang uh, binibigay na proteksyon sa kanila ng D S W D?
Well, uh, initially, meron po tayong fourteen na barangay officials na kinomplain off. At uh, sila yung subject ng ating nga pong uh, uh, ifina- ina-file na kaso sa Ombudsman ngayong umaga. Uh, but batay po doon sa ating koordinasyon with our Field Office three, meron pa rin pong mga isinasaayos na mga iba pong mga dokumento, ongoing pa yung case build-up uh, against uh, other uh, individuals na batay doon sa complaints ng ating mga kababayan ay na-identify din po as nag-commit nung uh, similar na act. Uh, but again, uh, as I, we've said, initial pa lang po itong fourteen na na-file po natin ngayon umaga. Now, in terms of providing protection to our, uh, yung po mga individual na nakausap po natin, uh, yan po ay tinitiyak ng D S W D. We've coordinated with the local uh, government uh, uh, unit para matiyak na sila ay mabigyan ng uh, ta- kaukulang uh, proteksyon. Uh, and of course, uh, mabigyan rin po ng karampatang tulong.
May reimbursement o dagdag na ayuda ba para po doon sa mga nabiktima ng aid cuts?
Yeah, alam mo, Miz Cheryl, uh, di ba, sobra na silang nabiktima. Nabiktima na sila ng first na incident na naranasan nila, kaya natin sila binigyan ng tulong under the A I C S, and then ito yung nangyari pa sa kanila. So our field office personnel, particularly mga social workers, kinausap na po sila, rini-assess so that uh, mabigyan ng uh, tulong po muli. Dahil nga yung pong na-provide natin sa kanila ay uh, hindi naman po nila uh, na-retrieve, kaya bibigyan po uli sila. In fact, nag-umpisa na yung ating pong mga uh, personnel sa field office na bigyan po sila ng uh, uh, karagdagang pong tulong.
Bukod po sa Iloilo City, may iba pa bang lugar yung uh, sangkot sa parehong modus po at kasalukuyang iniimbestigahan?
Well, uh, sa Region six po, uh, ongoing yung investigation ng ating pong uh, regional office. Uh, dahil nga po nag-surface na itong complaint and uh, dahil nga sa pagsasampa natin ng kaso na kung saan uh, mas marami pa pong tao yung makakaalam ng pangyayaring ito, uh, inaasahan natin na baka madagdagan pa nga po yung mga uh, lalabas o magsasabi na they have experienced the similar uh, act committed against them. Uh, tayo naman, sabi ko nga kanina, Miz Cheryl, meron pa po tayong isinasagawa, no, na mga case build-up, may isinasagawa, ayos pa po tayo mga ibang dokumento because uh, may mga iba pang complaints na ipa-file nga po tayo. So, kung madaragdagan po yung pong uh, lalapit sa D S W D para po madagdag, ma- mag-file din ng uh, kanilang pong mga grievances o ng complaints, we are very much ready to accommodate all of that.
Ano po ang reformang ipinatupad ninyo sa proseso ng A I C S payout para nga hindi na ho ito maulit yung ganitong insidente?
Yes, uh, unang-una, we have a very robust uh, grievance mechanism na kung saan nga po uh, yung pong ating mga uh, kababayan na may gustong iparating na reklamo o hinaing, eh maaari po nilang i-approach ang aming pong mga uh, grievance desk within the pay, payout venue or maaari rin naman po silang dumulog sa aming pong tanggapan. But moving forward, uh, Miz Cheryl, tinitingnan din natin yung digitalization ng assistance to individuals in crisis situation na kung saan from the submission of uh, the necessary requirements hanggang sa pagtanggap noong kanila pong uh, aid ay magiging digital na po. Uh, ibig sabihin niyan, there's a system that will be followed and then matatanggap na po nila yung tulong mula sa kanilang electronic wallet. So that's something that we're pursuing right now, Miz Cheryl, nang sa gayon, ito pong uh, kaso na ito ay hindi na po natin ma-encounter in the future. And at the same time, uh, we're using all uh, efforts to uh, yung pangpaalalahanan natin yung ating mga kababayan uh, na dapat alam nyo, uh, kasi ito naman ay ina-announce sa ating mga payout venues na uh, kung magkano yung matatanggap nila at may paalala po tayo na dapat hindi po ito makaltasan, hindi po nila dapat ibigay sa kaninong individual, dapat buo nilang matanggap po iyan and dapat buo nilang bu- uh, buo yung uh, benefit na makuha nga po nila mula sa departamento. So I think one really, Miz Cheryl, is um, uh, capacitating our beneficiaries and empowering them, uh, knowing their rights and uh, knowing how to protect also the, the benefits or the assistance they're receiving from the government. And then, of course, yung iba pang mga pamamaraan na gaya ng nasa, nasabi ko, ano, yung when we uh, moving, when we move forward, uh, ay ma-digital, ma-digitalize na nga rin po yung ating pong pamimigay o pagpapahatid ng tulong.
Ano po ang susunod na hakbang ng D S W D matapos ang pagsasampa ng kaso at paano ninyo tinitiyak yung transparency sa investigasyon?
Well, uh, ito lamang pong ginawa natin, ano, Miz Cheryl, na pagpapahayag, nalalaman ng publiko na tayo ay nag-file ng uh, kaso against uh, the erring uh, barangay officials ay isa sa pamamaraan natin sa pagtitiyak na we're taking uh, the complaints seriously, na hindi, pinoprotektahan talaga natin yung ating mga kababayan, lalo na yung mga in crisis situation, at tinitiyak natin na buo yung tulong na nakukuha nila mula sa ating pong pamahalaan. Pangalawa, yung pag-institute nga natin ng uh, ating uh, grievance mechanism and pagtitiyak na meron po tayo mga personnel who are ready to receive complaints or grievances uh, from, from the public. And uh, of course, yung din nga pong uh, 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 mga reforms, no, in, in, in the program implementation, that's something that we're also pursuing. Uh, sa pamamagitan niyan, makikita natin that uh, we are promoting transparency and that uh, we're also ensuring na uh, aware ang ating pong mga kababayan sa mga proseso na isinasagawa po ng ating pong pamahalaan, lalong-lalo na sa pagpapahatid ng tulong.
Asec, isingit ko na rin po ha, yung mga nagkalat na fake news kaugnay umano sa dagdag ayuda ngayong Pasko sa lahat ng Pilipino mula sa D S W D. Ano po ba ang paalala nyo sa publiko para hindi humabiktima nito?
Yes, uh, you know, Miz Cheryl, nung nalaman po natin yung mga links na kumakalat o nagpo-proliferate sa social media, agad po natin inireport yan sa Meta at sa law enforcement agencies at sa D I C T para ma-take down nga po itong mga post na to na mapanlinlang at uh, nakakapag, nakakapanloko ng ating pong mga kababayan. Pangalawa po, uh, meron tayong mga post sa ating pong official uh, communication platforms na nagpapaalala sa ating mga kababayan na huwag po basta-basta mag-click ng mga link na napapublish sa social media. Sinasabi po natin na dapat mag-verify po muna sila sa pamamagitan ng official communication platforms ng D S W D. And pangatlo, pinapaalalahanan po natin ang ating mga kababayan na ang D S W D po ay wala pong uh, pa-Christmas bonus, lalong-lalo na sa ating pong mga four Ps beneficiaries. Kasi babalikan po natin na ang programa ay merong pong mga specific conditions na kinakailangan pong matupad bago nyo po matanggap yung kaukulang cash grant. So, uh, kung wala pong con- compliance sa conditions, wala pong cash grant. So, wala pong basis yung extra amount or cash gift na maipapahatid po sa ating pong mga beneficiaries because our guidelines do not provide for such. Again, uh, isa yan, ano, dun sa ating pong paalala sa ating pong mga kababayan. Pangapat po, uh, ay, ito sinasabi lagi natin hindi lamang po sa ating pong mga beneficiaries, but this is something that we really been advocating for, na huwag po basta-basta mag-click ng links, especially if those links ay humihingi po ng mga personal at sensitibo pong impormasyon. Phishing sites po ang tawag doon. So huwag niyo pong i- i-click, huwag po kayo mag-provide ng inyo pong mga impormasyon. Protektahan niyo po ito pong mga sensitibo at pribado, pribadong impormasyon po ninyo para hindi po magamit sa anuman pong mga pamamaraan na makakasama po sa inyo. So with that, Miz Cheryl, ano, uh, uh, tulong-tulong po tayo sa pagpapaalala sa ating mga kababayan na huwag po basta mag-click ng link, tayo po ay mag-verify po muna at tumingin sa mga official communication platforms ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
Maraming salamat, Asec Irene Dumlao ng D S W D.